Dumayo nga kami dini sa Circle para mag-jogging, magbuko at maglugaw.
Umikot ako ng sampung beses dyan.
Gumising nga kami ng maaga pero tanghali na ng time na yan para nga magjikot-jikot dini sa Circle. Nagpark nga lang kami dyan ng motor tapos diretso na din doon sa Circle. At dahil linggo nga nung time na to ay expect na natin na madaming tao. Syempre, linggo ngayon, Sunday is family day. At ari na nga at mag-uumpisa na nga kaming pagurin ang aming mga sarili. Pero syempre, mag-stretching muna tayo at baka tayo pumalakda na laang paikot-ikot dyan kaya unat-unat muna tayo. After ngang mag-stretching at ari na nga at nag-umpisa na nga kaming tumakbo din eh. Ang buhay-buhay ay parang pagja-jogging. Sa una nakaka-excite at sobrang saya. Pero habang tumatagal ay hindi mo namamalayan na pinapaikot-ikot at pinapagod ka na laang pala. Ay hugot? Ay aba, ganang-gana ka pa dyan, Angel. Syempre sa una laang yan, maraming tao eh. Kunwari malakas tayo. Pero tingne, maya-maya laang, putla na yaan. Nakikipagsabayan pa eh. Akala mo na may malakas, ay tumigil ka ineng. Ay hala, ang sama. Binuli yung sarili. Huy!
Nakakaisang ikot pa lang ako pero grabe na yung hingal ko. Nawala na si Troy. Hindi ko na alam nasa na. Baka maabutan niya ulit ako dito. Naglalakad na lang ako. <laughs> Grabe. Oh. Hindi lang kita mahal. Di ko sasakyan tong trip mo.
At habang nagja-jogging nga ay este naglalakad nga ako dyan ay nakita ko nga aring si Marc Logan. Akala ko nga ay magja-jogging eh, sasabayan ko sana kaso'y umalis din agad. Mahinang nilalang. At nung makita ko na nga ulit ang kuya mo Troy ay takbo ulit, kunwari nagja-jogging tayo. Kaso nga laang hindi wari ako napansin ay nilampasan laang ako eh. Kaya are, balik sa paglalakad. Ayun na ga, ang kuya mo Troy ay kabilis eh. Akala mo na may hahabulin. Sino ka? Charot. Ay are, dahil napagod na tayo kakatakbo ay este kakalakad. Ay aroy, ang inyong lingkod ay naghahanap na ng mauupuan. Pagod na yarn. Ay ko po, nakahanap na ng mauupuan. Ay hanggang mamaya na yaan. Tingne. Ay dini ko na lang ahintayin ang kuya mo Troy. Ay hilo na ang ate mo Angel. Kala mo na may kalayo ng tinakbo eh. Ariga, ang kuya mo Troy ay simula nung ako'y umupo din ay tatlong beses na yung dumaan din sa harapan ko. Ang tebay mo naman kuya. Ay ayon, napagod din ang kuya mo Troy. Ay lakad siya ay oh. Ay sige, hanapi ako. Matapos mo akong lampas-lampasan kanina ay bahala kang maghanap dyan. Uy, charot laang. Baka wala akong masakyan pa uwi. Andini ako huy.
Naman ako.
Ikaw, pagod ka na. Nakakalimang ikot ka pa lang.
Hindi pa, nag-ano pa nga, nagsisimula pa nga lang.
Wow!
Ano ikaw, tara.
Sige, sunod ako.
Ah, two kilometers pa nga ako.
Tapos kami mag-jogging. Tapos ko na ikutin yung ten na ikot. Umikot ako ng sampung beses dyan. Grabe, nakakapagod.
Wow.
Baka nga, di ka nga tumakbo eh.
Pagod na pagod ako. Sampung ikot yung ginawa ko. Sobrang pagod. Kailangan kong ano, refreshing. Kailangan tayo magpa-refreshing.
Wow.
Kaya maniwala dyan. Nag-video lang yan, nag-video.
To, K J. K J nito. Huwag kang ano dyan. So, rest na ulit. <laughs> Ba't parang baliktad yung inom mo, beb? Ba't parang sa plastic ka umiinom? <laughs> May straw ka. Ano yan? <laughs> Nabutas. <laughs>
Tawag dyan, aesthetic.
Aesthetic. May straw pero sa ilalim umiinom.
Binili nga namin na rin buko ay doon sa may labasan pa sapagkat di nga sa loob ng circle ay wala naman nagtitinda ng buko eh, taho laang. Ay hindi naman mapapawi ng taho ang ating uhaw eh. At pagkabili nga namin ng buko ay bumalik na din kami din sa circle at di nga laang may magandang popwestohan.
After ng nakakapagod na umaga, ayan, buko. Trying hard to eat. Sobrang pagod ko. Ang layo nung tinakbo ko, sobra. <laughs> Sampung ikot ba naman dyan sa circle? Grabe ba?
Pagkatapos nga namin uminom ng buko ay nag-ikot-ikot na nga laang din kami din sa circle at ari nga daw Kuya mo Troy ay magpo-pull ups daw. Nagyayabang pangayaan at baka halip daw na mamotivate yung mga kasabayan niya dyan ay magsiuwian na sapagkat napakagaling niya nga daw mag-pull ups. Ay anong yabang!
Wow! Bayan week.
Nahiya na daw mag-pull ups ang kuya mo Troy kaya ari at magmo-model-model na laang daw siya. Ay anong daming alam ko po. Ay jogging talagang ipinunta namin din eh. Kaso nga laang mas marami pa yung gala kaysa sa takbo. Kainaman. Ay sige, pagbigye. Ay ngayon, ako naman ang iyong pagbigyan. TikTok malala. Ay ilang ensayo pa nga ang nagawa bago nabuo ang tamang sayaw. Yung kabuuan nga pala ng bidyong are ay in-upload din namin din eh sa aming reels. Ay kung hindi nyo pa napapanood, awa man, panoorin na.
At pagkatapos nga naming walang hiyain ang circle dahil sa aming mga pinaggagawa ay nagutom ang mga mangyan. Kaya tara din eh sa aming paboritong lugawan at kakain ng agahan. Ay anong pagkakasarap talaga ng lugaw din eh. Tapos lalagyan mo ng paminta, kalamansi at kaunting patis, ay sol.
Wow.
Tapos meron ding laman, ay kupo, anong linamnam. Sa laman nga pala ay mamimili ka kung anong gusto mo. Meron sila dining tuwalya, puso, mata, chicharong bulaklak, itlog, ay bahala ka na kung anong gusto mo. Tapos aring lugaw mo ay papartneran mo pa ng tokwa at baboy.
Wow.
Ah, anong sarap. Take me Lord, charot. Uy, maglulugaw na yan. Sakto oh, bumabagyo. Tara, maglugaw. Ay siya, kaya kumuha na ng inyong mga mangkok dyan at kami saluhan nyo na dining maglugaw. Kain ho tayo.
Thirty-five.
Ano yung laman niyan, te?
Dala.
Take out po, te.
Ito, ito.
Take out? Anong laman?
Alta.
Tuwalya mata.
At yung legging. Baby pa, oh. Jogging.
Tuwalya mata.
Legging.
Ano yung mata?
Thirty-five.
Baboy. Baboy. Yun lang. Alam na.
Walang laman lang.
Ano? Tokwa't baboy lang. Plain with tokwa't baboy. May sili ang plain mo? Plain lang. Magkano po? fifty. Sama tokwa't baboy.